Ang ganda naman ng kulay na to.
Parang ano, parang leveling mo na din siya.
Ganda ng kulay, no? Lumabas ng kulay.
Mahaba na.
Gagawin ko yan. May kukulayan akong ganyan.
Trend.
Pwede natin to i-low, ano, low,
Ang gilid talaga, oh.
low taper pwede na low taper.
Wow!
Ano.
Mhm. Gugrooming ko pa nga. Video mo mamaya.
Ay, ito na lang a-upload ko. Mas okay ito ngayon. Mas kitang-kita yung kulay, oh. Ganda, oh. Paku-, pakulay na kayo ng ganito, oh. Passion color. Purple blue, no? Dalawang combination ng kulay.
Ay, oo. Sige, mid na lang, mid na lang.
Wow, ganda.
Hmm.
Wala pang texture din.
Sayang ano, yung likod sana kung humaba-haba na may kulay na blue.
Oo. Pero pag low, hindi, okay lang naman sana makita.
Mabagka ganun sana, ano?
Ayaw niya nga.
Pero okay lang. Pag na low, gaano pag, pag gaano ba pag low?
Gusto niya maiksi lang.
Gaano ka mababa lang.
Sir! Oh, twenty twenty-five, trending haircut ngayon.
Pero kahit ano, kahit minimum low ang ah, ah, sige, okay lang.
Taong twenty twenty-five. Pagawa nyo na, oh guys, oh.
I-ano mo na lang, i-mid mo na lang.
Pagawa nyo na sa barbero nyo.
Kasi,
Nakamalit po. The best.